Ikaw ba ay may scooter? Nmax na tulad nito? O kaya Honda Click? O kahit ano pa mang brand ng motor yan, basta walang kickstart. Na laging low bat or mababa sa 12 volt na tulad ng motor na to. Yan mga karandom, 11.8 volt na lang yung battery, kaya kailangan niya ng recharge. Ang pag-uusapan natin today karandom is kung paano i-charge or i-recharge yung battery ng motor natin. Sa akin case is yung Nmax ko, and pwede mo din itong i-apply sa motor mo, especially sa mga scooter, lalo na yung mga walang kickstart. So yon, para sa mga Nmax user and yung mga naka-smart key, kapag ito ay pinush mo yung main switch, ayan, makita mo, wala nang magre-respond. Isang indication na yon na lowbat na yung ano niya, lowbat na yung battery ng motor natin. And ito is tinanggalan ko na ng battery, nagcha-charge na. And sa sunod, pag nag-start ka, kung yung dati one click, ngayon medyo napoprolong ng ilang seconds para mag-start yung motor. Isa na din yung senyales kapag para masabi mo na lowbat na yung battery. And sa mga motor, usually may mga built-in na sila na voltmeter. So makikita mo na agad kung below 12 volt na yung voltage ng battery. And if ever na yung mga motor naman na walang voltmeter, yon makikita nyo, una, mahirap, mahirap na siya mag-start, and yung lights and yung kanyang busina is medyo mahina na din. So senyales na din yun na kailangan mo na mag-charge. So yan, nakikita nyo naman 11.8, and para mag-charge, ang kailangan natin is turn off yung main switch at kailangan natin ng maiksi na Phillips head screw. So nag-alarm kanina kasi hindi ko dala yung smart key ko. And to proceed, kaya kailangan nyo ng maliit dahil ayan, dito yung placement ng screw. So isa sa left, isa sa right. Yan, kapag maluwag na or na-unscrew nyo na yung dalawang screw, pwede nyo nang tanggalin yung cover.
So yan. Yan, ingatan nyo lang na huwag mawala yung mahulog yung tornilyo para syempre hindi na kayo mahirapan. And ang una natin tanggalin is yung negative. So ito yung walang cover, no, kasi ito ay naka body ground. And take note, kapag nagtanggal kayo ng battery terminal, mawawala yung setting ng oras. And so yan, disconnect na yung negative. Sunod is yung positive. Imagine nyo na lang kung meron kayong mahabang Phillips screw. Yan, inibuelo. Kaya kanina, bumili na ako ng maiksi na Phillips head screw driver. So yan. Lagay lang natin dito yung tornilyo. And pwede mo nang hugutin yung battery. So yan. Ito yung battery natin. YTZ 6B. So 12 volt battery. Sealed. Yan yung stock. Stock na battery. Tayo low bat na yan. Yan. Bumili tayong charger. So ito yung pinaka test run ng ating charger, no. So dumating lang siya kahapon. Subukan natin. Touch natin yung positive. Touch yung positive. Tapos attach natin yung negative. So kanina, ang reading doon sa built-in na voltmeter ng motor is 11.8. So yan, may kaunting spark. And ito is 12.3. So ayan, sa continuation is naglipat lang ako ng, inayos ko lang yung charging area. Tapos hook muna natin yung positive. Tapos yung negative.
So ayan, buhay na siya. And 12.3. So yung ating built-in voltmeter sa motor is 11.8 and dito is 12.3. So meron silang difference, ay meron silang difference ng 0.5 volt, no? Di ko alam kung bakit hindi sila magka-match. So yan. Since ito ay hindi pa nakasaksak. So yan, hindi pa nakasaksak and kaya na siyang buhayin ng battery na i-charge niya. So yan. Saksak na natin. So yan, nakasaksak na. And as of now, vehicle mode, switch natin sa motorcycle. So nakaset na siya sa motorcycle, 28. So yan na yung ano niya. Nagcha-charge lang siya ng 1.5 amp. Ayan, na-recognize niya na 12 volt yung battery na tina-charge. And 13.3 volt, tapos 1.5 amp. So, yan. So, dahil na-notice ko sa motor is medyo siguro mag-isang buwan na din siya or mahigit na mababa or bumababa, so 12, no? So nakita nyo naman kanina 11.8. Lagay natin siya sa yan, repair mode. So magpo-pulse lang siya. Pa-pulse-pulse lang yung bato ng charge. So balikan na lang natin yan mamaya. So ano-ano ba yung mga kailangan mong i-consider sa pag-charge ng battery ng motor? Una, kailangan mo i-consider yung charger na gagamitin mo. So ito, ang charger natin is 12 volt and 24 volt compatible, no? So ito is auto bolt. Then mag-ingat kayo doon kasi may mga charger na supported lang yung 24 volt or yung 12 volt lang. So kung ano yung voltage ng battery, yun din yung gamitin na voltage ng charger. So sa case ko, wala sa akin problema kasi auto bolt ito at saka auto detect, you know. Then sunod is yung battery. So sa pag-charge natin, kailangan dito sa open area. So yan, nakita nyo open area at hindi nakakulob. Bakit po? Kasi ang type ng battery natin is, kung makikita nyo, VRLA. Ibig sabihin yan, Valve Regulated Lead Acid. So ibig sabihin, habang nagcha-charge siya, so nagkakaroon ng pressure sa loob, eh, nag-release siya ng paunti-unti ng hazardous gas or yung fume. Kaya i-consider nyo yung lugar ng pagkakargahan nyo. Huwag yung confined spaces. Doon tayo sa open space para walang maging problem kasi yung lumalabas dyan na gas is ano din siya, bukod sa hazardous is pwedeng flammable din. So yun, mag-ingat. So yun, ang kailangan nating i-consider is yung type ng battery na gagamitin, battery charger na gagamitin mo at yung lugar ng pagkakargahan. So ito is indoor. So wala siyang IP protection and kapag dealing with electrical, kailangan mo sundin yung proper etiquette, no? So iwasan mo yung mabasa. Yung makikita yung kuryente kapag na-mix sa tubig. At ito is indoor lamang, so masisira talaga yan kapag nabasa. After 3.5 ng pulse repair, fully charged ng ating battery. Nakita nyo, nag-off na siya. So yon, tanggal natin sa saksakin, kabit na natin. So yun mga karandom, tapos na natin ikabit. Inuna kong linagay yung positive terminal, tapos hinuli ko yung body ground. And maging ano kayo doon, mag-ingat kayo doon sa polarity, no? Hindi pwede mabaliktad yung polarity ng battery sa connection ng motor. And yung positive terminal is may cover siya for a reason, no? Kasi hindi pwede mag-short sa body, sa metal ng body yung positive sign or positive terminal. So yan, maging maingat kayo dyan. So pagkakabit ko, once na ikinabit nyo na, mag-ailaw yung signal light. And yun yung acknowledgement niya na nakahook nun tama yung battery. So yan, check na natin yung voltage ngayon. So okay na yan. Mamaya i-cover ko muna, pero bago natin i-cover, testing muna natin. So yan. Up, good. Yan, naka-on na. And yan, okay na. 12.4 na yung voltage ng battery natin. Ayan, 12.5. So goods na goods na tayo dyan. So tulad nga ng sinabi ko, dahil nag-disconnect tayo ng battery, mawawala yung information regarding sa time, pero madali lang yan, no? So yun na, okay na yan. Kung gusto nyong malaman yung full na specs or kung gusto nyong gawa natin ng review is chat nyo lang sa baba, and kung sino seller ang nabilhan ko, yun, pwede kayo mag-chat sa baba, then mag-response ako doon. And syempre, pa-like, share and subscribe.